Kahit hindi maganda yung weather ngayon, sige tuloy pa rin tayo, diretso pa rin tayo sa Sylvan Lake. Iniimbitahan tayo ng kaibigan natin si Ana saka si Arvin na doon sa kanilang bahay mag-celebrate ng ating birthday. Hindi na nga makakapunta si Mami at saka si Epi dahil nga sa weather. So ang ginawa namin ng anak ko, dahan-dahan lang kami nagbiyahe papunta doon. At after nga ng more than one hour na biyahe, nakarating na kami ng Sylvan Lake. At nagkita na kami ni Ana at saka ng kanyang family. Sabi niya, pasyal muna daw kami dito mismo sa Sylvan Lake at marami daw program ngayong araw. Tamang-tama daw na birthday ko at magse-celebrate kami at napakaraming program dito ngayon.
Asa yung mga anak mo? Ayan oh. Yun, naka-blue.
Zachary!
Libre ba yung kape rito?
Parang libre yata eh, no?
Oo, kasi ang dami. Baka naman, gusto kong magkape. Tanong natin kung free yung coffee.
Lumapit na nga kami dito sa mga nagsiserve ng coffee at tinanong nga namin kung ito ba ay for free or may bayad at sabi naman nila libre daw. Talagang nag-enjoy lahat ng mga bata dito sa Sylvan Lake sa program nila for today. At sobrang lamig nga ngayon, kaya pati si Angelo sabi niya, pa, pati ako pipila na rin ako at gusto ko rin makainom ng mainit na kape. Or kung ano mga meron sila dyan, hot chocolate, sana meron sila. Sabi ko nga sigurado meron sila niyan kasi maraming bata dito mahilig ng hot chocolate kaya pumili na tayo anak.
Thank you. Oh, chocolate tax ayan. Wala pala silang coffee. Hot chocolate lang.
Sige, okay lang kahit walang hot coffee. Binigyan naman nila kami ng hot chocolate para kay Angelo, okay na rin yan. Maraming salamat po sa hot chocolate. Sabi ko nga kay Ana, sana nandito rin sila Mami para mas masaya tayo. Kasi nga hindi na natuloy si Mami at saka si Epi dahil nga sa weather ngayon. At ang plano sana namin, dito kami matutulog kila Ana at Arvin at iinom kami mamayang gabi at magkukwentuhan hanggang sa kahit anong oras mo kami abutin, kahit madaling araw. Basta makapag-bonding kami magkakaibigan.
So mga kaberks, nandito pala si Mami at saka si Epi. Dumating sila.
Nagbablog akong ganyan.
Wala, hindi eh. Ayaw mo ng ano, public eh.
Ine-epalal ako.
Hindi mo maano yan.
O, ayan na Mami, oh.
Kamusta po? Happy birthday, Chris!
Thank you, Mami.
Binabati ko na siya, ha, ang aga-aga.
Akala ko hindi siya dadating, biglang dumating bigla.
Diba? Oh. Ang layo ng binyahe namin.
Ang da- ang dami nilang kadramahan sa buhay.
One, one hour yun mahigit ang biyahe. Oo.
Oo, one hour mahigit. Saka si Axl Rose nandito rin.
Nag-iisang pa.
Ah?
<laughs> At saka si Angelo nandito rin. Si Arvin.
Hello mga ka-Berks.
Ano, parang hindi mo kabisado mga kaberks ah. At saka si
Hello mga ka-Berks.
Ako na naman, hindi na kayo nagsawa sa pagmumukha nito ah.
Epipanyo. <laughs> Nandito kami sa Sylvan Lake lahat. Sineselebrate yung birthday ni Chris Kusinero.
Happy fiftieth birthday!
Uy! Hindi pa ako hindi pa ako fifty.
fiftieth birthday, Kuya Chris!
fifty na, oo nga eh.
Lolo Chris, happy birthday!
fiftieth na.
Wala nga nakakaalam ng edad ko. Tapos biglang happy fiftieth na kaagad.
Secret lang naman na fifty ka na.
Ah, okay. So wala naman makakaalam, tayo-tayo lang, di ba?
Golden
Tayo-tayo lang, wala makakaalam, wala
Tayo-tayo lang.
Golden birthday, golden.
makakaalam. Ito yung inaanak ko, ang laki-laki na niya. Di ba, Avery?
Say hi to the uh, Kaberks.
Wala yata eh. Kasi
<laughs> Mahiyain kasi yan si Avery.
Ito talaga yung family ko pag nandito ako sa Canada. Si Ana, si Mami, si Epi, si Arvin, at marami pang iba, mga kaibigan namin na nandito. Basta pag nakita-kita kami, talagang bonding moment kami lahat. At syempre, papatalo ba yung bonding namin mag-ama? Ito yung mga pagkakataon na walang pasok si Angelo sa school, tapos lalabas kami ng Calgary, mag-out of town kami. Ito talaga yung bonding namin madalas. At syempre, yung mga kaibigan ko, yung mga anak nila, nandito rin lahat. So, nakaka-enjoy din yung mga nangyayari dito ngayon. At tuwan-tuwa yung mga bata. Pati si Erin, pati si Michael, si Zachary, lahat sila. Lahat sila. Ang saya-saya nila ngayong araw na to. So pagkatapos nga naming manood ng program, diretso na kami sa bahay ni Ana at ni Arvin at naghanda naman sila doon para sa pagkain. Pagdating nga namin dito sa bahay nila, nagkakagulo na sila. Magluluto ng bopis, magluluto ng fried chicken, at kung ano-ano pa.
Happy birthday, Kuya! More followers!
Happy birthday! fifty ka na pala, ah. Happy sixtieth birthday!
<laughs> Bumabawi, bumabawi.
sixty ka na!
Happy birthday!
Salamat anak, salamat sa pagbati niyong lahat. Si Mami bumili siya ng cake, chocolate cake. At si Epi naman may dala siyang talaba. So kakain daw tayo ng talaba mamaya habang nagiinom.
Cheese.
Hindi siya good cheese.
Wala, hindi, hindi na siya goat cheese. Dati goat cheese ang feta sa Canada.
Ano ganoon?
Mm. O yan, o you dip, dip, and
Oo, pero ngayon,
Ayan, ayan, ayan na, ayan, video na, video.
then you you eat, eat.
Hmm, ayan, video na, ha.
You dip, dip, and you eat.
Oh.
Oh.
Mm, muntik na ito maging pagkain ng aso eh, nung hindi siya dapat pupunta eh.
Mm.
Sasawsaw mo siya dyan, sawsaw mo daw
Dali, dali,
Saw-saw.
dyan.
dali, ay. Hindi, nakita na kita, ginawa mo na.
Ayan.
Oo.
So, sawsawacious daw yan, ganyan siya.
Tapos,
And then you make prito-prito over here.
Oo, ay. Parang mantika mo kumuha no.
Oh. Then you make prito-prito over there. And then,
Wala man lang kaming nalasahan.
yung cook nila, oh, busy-busy, oh.
Nalasahan namin puro dilubyo, pangsa, masamang bagay.
oh, then you make budbod of the, ano, the baka.
Ah, hindi mo na ipunlip yung ano, yung tortilla.
Mamaya, ifo-fold. Mamaya, ifo-fold ko.
Oh, di ba? Ano lang siya?
Ganyan daw yan siya.
Okay na. Ay, video ka mo na ito. Kita mo, kung may siya, ano, oh. Kung may nagaliya, oh.
Tapos, fold mo na siyang ganyan.
Pufold na. Oh, edi parang meron ka ng ano. Oh.
Tapos yung flavor niya, nandun sa may soup.
Tortilla.
Tapos sasawsaw-sawsaw mo, ganon.
Mm.
Request ni Bakla. Bakla, cheers!
Ay, yung kanya kasama. Ay, teka, teka, ano ba? Magsi Emmy. Oh, magchi-cheers na raw.
Deep fry natin.
Yung magchi-cheers na.
Kain tayo. Oyster.
Oyster naman tong inaasikaso ni Arvin.
Ayan! Oh. Oh, kain na tayo. Ay, kain na tayo. Halika dito, oh.
Ayan, sausaw mo ganyan.
Ano ito? Ah, mamaya.
Ikaw, kung gusto mo dagdagan.
Oh, sige, sige, sige.
Gusto mo dagdagan.
Mamaya kapag sausaw.
Oh.
Sige, sausaw. Ayan. Shit, nalaglag.
Ay!
Ayan, ay, ano ba yan?
Nagdagdag ng ano. Gusto mo dagdagan ng jalapeno.
Oh, lalagyan ko, oh, Oo.
At inalis na nga nila yung kanilang masarap na chocolate cake sa box. At nilabas na yung wine at saka yung champagne ni Ana. Wow, na-touch naman ako sa pagpe-prepare ng mga kaibigan ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Chris Kusinero.
Happy birthday. Sa'yo ang inumin. Sa'yo ang lalasin.
So honestly, talagang nag-enjoy ako dito sa pa-birthday ng mga kaibigan ko at talagang hindi ako nakapagpasalamat ng personal sa kanila isa-isa. Pero sinasabi ko sa inyo, na-enjoy ko yung aking birthday at maraming maraming salamat po sa pag-celebrate nyo kasama si Chris Kusinero para sa birthday ko na to. Sa lahat ng mga effort ng mga kaibigan ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Madalas hindi ako nagsiselebrate ng birthday ko mga kaberks kasi puro trabaho, trabaho, trabaho. But this time, ngayon ko na-enjoy yung buhay ko. Ngayon na mas pinipili ko na maging masaya na ang buhay hindi lang puro pera, hindi lang puro trabaho lahat. Kailangan na enjoy din natin ang buhay natin. Kailangan na maging masaya rin tayo. Na tayo ay tao rin, na hindi lang puro trabaho ang nasa isip natin. Kailangan din na yung pagiging masaya natin sa buhay. Kailangan kasama rin yun.
Uy, mukhang masarap yan. Ano ba ginagawa mo dyan, pre?
Sisig to, sisig.
Sisig.
Mm, sisig kalimot.
Sisig kalimot.
Makakalimutan mo ang pangalan mo dito.
<laughs> Ah, ganun pala yon.
Yan, yun ang magandang ano.
Sisig kalimot. Uy, masarap. Mukhang masarap nga to ah.
Sarap talaga to.
Oh. Oh, ilabas mo na, Ana, yung ano mo dyan. Yung sizzling plate. Wala ka sizzling plate dyan. Mukhang masarap yan, Ana. Ano ba yung niluluto mo dyan?
Um, skin pompano with black bean sauce.
Oh, black bean sauce.
Ah?
Sosyalin.
Yung isa,
Kita, gusto ko ng ganyan. Dapat yan may,
ito masarap.
Uy, parang nakasmile yung isda.
dapat yan may saucing wow.
Ano Tagalog ng black bean sauce? Toyo. Ah, oo nga, no? Toyo. Oo.
Dagdagan pa natin. Shit, baka i-bash nila ako. Paano ako maghiwa?
Oo nga.
<laughs>
Si Nanay taga Batangas. Saan ka sa Batangas, Nay?
Sa Nasugbu.
Sa Nasugbu.
Ala eh, mga taga Nasugbu. Ay, kamusta na kayo diyan? Ay, malapit na ang ano, pagkabuhay ng Diyos sa linggo.
Oo nga po.
Oh.
Oo nga, Holy Week na next week.
Magkita ka, Tita Tere, tita.
Holy Week.
Alam mo, gusto ko yung mga, yung mga,
Ay, Tita Tere, kamusta ka na? Nakalayo-layo na ba kayo?
Ah, talagang may tono, no?
gusto ko yung mga Batangas pag nag-away.
Ganyan kami talaga.
Huling, ano na to, huling pampano.
Uy, may pampano po ulit. Ano namang luto niya, Inday? Uy, social naman nung kanyang ano, oh.
So,
De kuryente, oh.
black bean.
Sosyalin.
Pampano, steamed pampano with black bean sauce.
Hmm.
Oh, so, konting sauce. Diba? Lagyan mo konti sa loob. And right there. And you put a little bit of this.
Ayos.
And ginger.
Ayos.
O, diba?
Oh, madali yan, di ba? Tapos lalagyan mo ulit ng ano, ng sauce on top.
Yan. Pwede naman. Dadagdagan pa natin kasi may natira pa eh. O, ayan. Tapos, steam mo lang siya for twenty-five minutes. Diba?
twenty-five minutes in steam.
Easy, easy. Oh.
Pagarpit? Paa, pagarpit.
Nice ba? Tapos, lalagyan na lang natin yung cilantro on top.
Parang inisip ko kasi minsan may salitang ano na
Tada!
Ayos! Panalo! Mukhang masarap yan, Bin, ah.
Kape.
Kape? May sarili kay Starbucks?
Meron.
Aba, ay, oo nga, no? Oh, mga kaberk, French yan, oh.
Starbucks, baka
<laughs> Kinaulo ka talaga.
Starbucks, baka.
Starbucks, baka naman Starbucks.
Oo naman.
Starbucks, baka naman.
Ang hirap mag ano, ang, ang hirap mag mag-grind.
Oo. Oo, at saka uh, unang-una, ang hirap na ina-announce na libre yung inyong item. <laughs> Joke lang, joke.
Yan na.
Joke lang, joke lang.
Hello, what's the matter?
Kape na, kape!
<laughs> Oo, oh, yung kanyang kape, oh.
French.
French yan. Oh, di ba?
From France.
<laughs> French from France? Hindi pa from Quebec?
O, ito naman, next po tayo natin, Chris.
Ano naman yan?
Pinaputok, pero hindi ko alam pa paano gumawa.
Oh, pinaputok daw. Tapos meron pa tayo dito chicken wings. Oh. Wow, mukhang masarap yan ah.
Pakpak ng dinosaur. Ano yan? Teriyaki and ano, honey garlic.
Mm.
Pakpak ng dinosaur.
Ay, ready na yung ano, <laughs> ready na yung mahilig sa chicken. <laughs>
Ayun na si Angelo, nakita niya na yung chicken. Ikaw talaga, Angelo, ha?
Hindi halata na mahilig sa chicken si Angelo.
Kaya nga eh. Alam ni Angelo, piniplate na eh.
Hindi halata. <laughs> Oh, wow daw, wow.
Lagyan natin ng garnish, Angelo.
Oh, kangkong, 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 kangkong. <laughs> Ayos, ayos. Oh, anak, edi happy birthday sa'yo, anak. <laughs>
So, luya pa daw, sabi ni tita. Si tita ang aking ano eh.
Batiin mo naman yung ano ni tita, kapatid daw niya.
Ah, sino yung kapatid ni tita? Tita, sino po?
Si, si Tita Teresa.
Oh, Tita Teresa. Yan.
Kayo ba'y naka-iglesia na?
Oo nga, naka-iglesia rin.
Tita Teresa, magandang araw. Magandang araw po.
Si Tita Teresa nasa Batangas.
Sabi mo ko, Tita Tere, iglesia, iglesia.
Ah, nasa Baka Social, Makati.
Ay, sosyalin.
Ay, di, taga Makati pala si Tita talaga.
Nasa tabi ng Rockwell.
Sa
Katabi kami ng
Sa Rockwell pa?
tabi, ay, shala, shala.
Wow, ang yaman. Ang yaman naman ni Tita Teresa. Tita Teresa, tumatanggap po kami ng ayuda. <laughs>
Yaman naman ni Tita Teresa.
Oo nga, ang yaman.
I don't know, I've never been to
Yung iba, wala, hindi na nagsasalita yung iba.
Uy, i-advertise mo din. I-advertise mo si Tita Tere. So, final answer na to.
One day, oops, ano, birthday special.
Oo.
Tita, final answer na to. Sibuyas, kamatis, luya, salt and pepper.
Ano pa ba gusto mo lagyan?
Okay.
Kangkong. May kangkong dito.
Nilagyan ko ng konting wansoy kasi may leftover kanina sa ganyan lang yan.
Oo na.
Oh.
Ito malaki na yung biyak, kaya okay na.
Yan, okay na yan. Tapos, mamantikaan pa ba? Hindi na.
Pwede, unti lang.
Pwede rin para hindi dumikit yung balat sa ano, sa foil.
Para hindi bumalik.
Eh, pero iihawin naman yan, di ba?
Yeah, pag uwi na lang natin natin siya ikan. Ganyan, tapos, sisil na.
Ayos. Mm-mm.
Okay.
Kailangan maganda yung ano mo para
Oo.
Kailangan seal na seal.
Oo.
Okay, sige, sige, ganyan.
Mali.
Diba? Wala nang kawala yan.
Dapat dalawa.
biglang lulubong mo.
Hindi kasi, ang talagang diskarte yung dalawang foil.
Hindi, mas yan, seal na seal na yan, diba? Diba? Ready na yung mga pagkain natin pag uwi.
Tapos, tsaka mo titiklopin dalawa
Dalawang po.
Oo, tama.
yung mga gilid.
Kaya paputok.
Para pag nag-pop ng ganun, luto na.
Ay, shit, nabutas pa niya. Doble ko.
Tanggalin mo tayo, mali eh.
Mali, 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 mali.
So, take two.
Hindi, okay na.
Or, anuhin ko na lang.
Ako na tayo.
Okay, si J C na lang.
Basta nanonood lang ako dito, mga kaberks. Pinababayaan ko lang sila sa gusto nila.
Tayo, tita, oh. Pulutan.
Oo.
Masarap ba yan, tita?
Angelo. Sarap ba, nak? Oh, thank you ka kay Tito J C.
Para lang mailasa ko dito.
Kuya lang.
Daig pa dati.
Tito, ako, ako kuya eh.
Natikman mo na ba?
Hindi pa. Bu- busog ako dahil ko nakain pansit.
Pero J C, gusto ko yung ano, Parmesan garlic, garlic parmesan.
Ang dali.
Mamaya pa daw yun. Pang dinner yun. Pagka, pag nilabas niya na lahat niya, wala na tayo, nakanganga na tayo mamaya.
Hindi, marami pa tayo dyan. Puno yung freezer ni Kuya Chris Kusinero.
Marami pa. <laughs>
Kaya huwag kayo mabahala. Oo. Seafood City, baka naman.
Mara.
O ano yan? Ma- Ano yan?
Pinapakitaan niya ako na ganyan daw dapat ka-perfect magbalot.
Oh, ganyan. Ganyan dapat.
Diba?
Oh, da-
Wala daw tibay na maasahan yung gawa ko kanina.
Oo. Kaya dalawang foil dapat, no? Kasi pino pino-fold sa tabi.
Mas okay. Hindi na, hindi na tatakbo yung tilapia doon.
Oh. Oh. Mukhang luto na yan, ah.
Ito yun ang the best na chicken wings ni J C.
Wow, mukhang masarap yan, J C, ah. Masarap ba, Ana?
Mm, mm.
Sarap? Oh, nako, tingnan mo to.
Try mo. Napakasarap.
Oh, iba yan.
Garlic parmesan.
Oh, parmesan. Hindi na.
Ulit? Ulit?
Ulit daw, ulit.
Chicken ulit?
Nagsawa na siya sa chicken ngayon.
Dapat pala pinapakita si J C para ganun.
Michael, stay here, stay here.
Go.
Sarap, diba?
Sarap?
Wash your hands, kids.
Masarap, mami. Ang chicken.
Sobrang sarap.
Oh.
Diba?
Super garlic parmesan cheese with Velveeta and cheese.
Yan ang favorite kong chicken wings niya.
Tayo, kape lang. Solve na, di ba?
Kape lang. Oh, solve na solve na.
Solve na kape. Kape lang ako. Starbucks lang kami dalawa ni R B ng coffee. No, Bin? Cheers, Bin.
Cheers, happy birthday.
Spoiled pala yung mga tao dito.
Thank you, pare.
Happy fifty.
Oh, kumpare, kumpare kong buo to kasi yung anak niya, inaanak ko.
Spoiled kayo sa food.
So, ganun lang, kape-kape lang.
Kape-kape lang.
Diba? Total, hindi ko napanood to.
Hmm?
So pagkatapos namin kumain, nagpunta naman ulit kami sa Sylvan Lake para sa susunod na program. Ito naman daw yung hot air balloon. Pero hindi na nila itinuloy kasi nga yung weather hindi maganda. Sayang nga, hindi ko na ipakita sa inyo. First time ko rin sana makakita ng hot air balloon pero ganun talaga. So hindi pa panahon para makita natin yan at para mai-vlog natin yan. Siguro next time. So pagkatapos nun, nagkaroon ng fireworks. So sabi nga nila, niloloko nga nila ako ng mga kaibigan natin. Kita mo kung gaano kakamahal ng Sylvan Lake, may pa-fireworks pa para sa birthday mo. <laughs> At pagkatapos nga ng fireworks that night, nagutom na talaga kami. Diretso na kami ulit sa bahay nila Ana at nagluto naman sila. In-steam na nila yung isda, nag-ihaw sila ng mga isda. Puro isda naman yung aming dinner. At binibiro nga tayo ni Ana, ang sabi niya, kailangan mga isda naman ngayong gabi kasi puro matatanda daw yung mga bisita. <laughs> Puro may mga sakit. Si Mami diabetic, ako diabetic, <laughs> si Lola diabetic. So yun, puro diabetic yung mga tao dito kaya <laughs> ang pagkain puro isda naman ngayong gabi. At pagkatapos nga namin kumain ng dinner, nagkaraoke kami, uminom kami, hanggang sa anong oras na kami nakatulog mga kaberks.
Until the next day, nagluto naman sila ngayon breakfast ng scrambled egg, ng tuyo, ng daing, ng longganisa, ng espada, ng kung ano-ano masasarap na breakfast naman ang in-offer nila sa atin. Wow! Talaga namang busog na busog kami. Hindi lang yung tiyan ko yung busog na busog, pati yung puso ko busog na busog. Dahil sa pagmamahal ng mga kaibigan ko. Mga kaberks, pagka kayo nakatagpo ng mga tunay na kaibigan, huwag nyo na silang pakakawalan. Ituring nyo sila hindi lang bilang kaibigan, kundi pamilya. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, kay Arvin, kay Ana, kay Mami, kay Epi, kay Ara, kay J C, kay Nanay, sa anak ko si Angelo, sa mga bata. Maraming maraming salamat sa pag-celebrate nyo ng birthday ko. At uh, talagang nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Siyempre, yung pamilya ko sa Pilipinas, yung mga ibang kaibigan natin dito sa Canada, kaibigan at pamilya natin sa buong mundo, lahat ng ating mga kaberks. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal, pagsuporta kay Chris Kusinero. Paano po mga kaberks? Maraming maraming salamat po. Ito nga pala ang inyong kaibigan, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks, Chris Kusinero, pati yung aking mga mahal sa buhay na nandito sa Canada, ang aking mga kaibigan at si Angelo. Magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari.